Nako, meron pong banggaan ng isang kotse tsaka isang mixer. Truck po ito sa Dumaguete City. Apat po ang patay, tatlo ang sugatan. Alamin natin ang balita mula kay Decemay Padilla, Super Radyo Cebu. Decemay, pasok!
Super Radyo.
Joel, apat katao ang nasawi habang tatlo pa ang sugatan matapos mabangga ang isang kotse sa isang mixer truck sa lungsod ng Dumaguete, lalawigan ng Negros Oriental. Sa panayam ng Super Radyo Cebu kay Police Lieutenant Stephen Polinar, tagapagsalita ng Negros Oriental Police Provincial Office, pito ang sakay ng kotse at sila ay mula sa Luzon. Habang bumabaybay sa magkaibang direksyon ang kotse at mixer truck, ay nagkabanggaan sila sa kurbadang bahagi ng Diversion Road sa Barangay Batinguel. Patay on the spot ang lalaking driver ng kotse at ang tatlong babaeng kasama nito. Habang ang tatlong sugatan na isang minor de edad, kinse anyos at isang labing-walo anyos ay isinugod sa ospital at kasalukuyang nagpapagaling. Nasa kustodiya ng pulisya ang driver ng mixer truck na maharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide and multiple physical injuries. Ako si Decemay Padilla ng Super Radyo Cebu nag-uulat para sa G M A Super Radyo D Z B B, dapat totoo.
Super Radyo.